Ang new house na lilipatan namin. Nagpakabit na kami ng kortina. Yan. Tapos ito CR. Madumi-dumi. CR. Baliktad talaga. Namili na ng halaman. Okay. Ito yung kwarto.
Linis ulit tayo dito. Dumi na ng sahig natin.
Sana pala naglinis tayo. Nag-ano tayo ng ano, mga nabili namin kanina. Diyan ako matutulog. Isang kama, may isa pang kama dyan. Bukas, balik ulit tayo dito. Tapos yan. Ito ang labas namin.
Sabi mo bangko, hindi kasya dito. Diyan yung sa ulong gagawan ko ng outdoor.
Anong bangko? Gusto ko yung may bangko dyan. Dalawa. Ay, o kaya, ano, ay, hindi, ito na lang pala upuan. Kaso nga, tingnan mo, oh. Naba, ano siya.
Gagawan ko yan, bebe, pag nagkapera ako yung green na grass. Tapos may pa.
Bibili tayong ihawan.
Inshallah. Pag nanalo tayo sa ano.
Tapos, dapat yan susi mo, papalitan mo.
Pinapalitan na to.
Oh. Pinapalitan na yan.
Pag nanalo tayo sa Masus.
Uwi na. Uwi na kami. Kasi, wait lang. Ayan, ang kabuuan. Hindi siya up and down. Tapos ito, hanggang dito, ano namin to, backyard. Ang luwag pa pala dito sa likod sa atin pa to, di ba?
Kaya ito lang.
Bakit? Oh.
Pag nalagyan ng dalawang halaman dun sa ano, matatakpan na yung bakbak.
Gusto ko nga dalawang halaman na ganyan. May isa pang halaman. Tingin nga tayo sa ano. Punta.